Mahirap ang kalagayan ng aming buhay. Kung makikita ninyo ay kurtina lang ang harang ng kwarto. Kahit ganyan lang ang aming buhay, hindi kami nag-aagrabyado ng kahit na sino at lalong hindi kami kumukuha ng hindi amin. Pero alam nyo ba sila, pala desisyon sila. Kung makikita ninyo, ang bahay na yon, ang kinatitirikan ay sakop pa ng lupa namin. Pero tingnan ninyo, kahit hindi kami pumapayag, ay kanilang binabakuran. Lalo nilang binawasan ang lupa, tignan ninyo, at naumpisahan ng bakuran kahit hindi ako pumayag, porket ba't babae lang ako at wala akong pera, ay ginagawa nila ang gusto nila. Ganito ang kalagayan kasalukuyan ang nangyayari dito. Ganyan ang ginagawa sa amin. Kinukuha ang hindi kanila at ang sabi ay pansamantala o pangsamantagal. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, ano ang gagawin ninyo?